Madali lang tingnan guys ang ano, mag-spray, pero mabigat sa likod at saka ang hirap pala. Yeah, good morning. Uh, dito muna ako ngayon sa malawak na palayan. Dati no dekada dos mil anyos. Ito yung malapad na palayan at ngayon ay nasa malapad na nadamuhan, magarang damuhan na sangkatutak na mga damo. Ito ngayon ang i-sprayhan ng pamatay damo. Ayan guys, so dito muna ako guys at dyan lang muna kayo habang ako ay mag-i-spray ng mga damo. Ang daming damo. So dyan lang muna kayo guys. Ito, ito ngayon ang aking ginagawa. Ayan, ubos na guys ang isang tangke ng aking spray, sprayer tank. So mag-mix na naman ako ng pangalawang tangke o container na sixteen liters ang laman. Ito yung water o tubig na ihalo natin sa pamatay damo. Uh, sinubukan ko guys ang isang lata ng sardinas na pamatay damo at sixteen liters ng tubig na hinahalo ko. Ayan guys. Ang ginamit kong medisina ay ito ang Ground Plus na pamatay damo. Uh, sinubukan ko lang guys kung mabisa ba talaga ang isang lata ng sardinas na pamatay damo.
Ayan. Ground plus ang ginamit kong medisina. At hinaluan ko guys ng sixteen liters ng tubig. Ito yung pangalawa kong tangke ng container o tangke ng sprayer. Ayan guys, mahirap pala ang isang buhay na magsasaka. ten liters ang aking sprayer tank. Ayan guys, puno na. So maya maya lang at babalik naman tayo doon sa mga damuhan. Ito yung pangalawang tangke ng sprayer. At sinubukan ko lang guys kung talagang mabisa ang aking herbicide na ginamit. Ayan guys. Ito, subukan ko muna guys. Kasi punong-puno ang container ko ng tubig. Mabawasan lang ang konti. Okay. Ayos to. Okay na. Patay kang damo. Okay, ang bigat guys. So, sixteen liter itong dinala ko. Eto na guys. Madali lang tingnan guys ang ano, mag-spray. Pero mabigat sa likod. At saka ang hirap pala. Ganito ang mga buhay ng magsasaka.
Ayan guys, good morning. Ito tayo ngayon sa malawak na damuhan at papakita ko sa inyo ang mga naisprehan na nakaraang araw. Bali three days na ngayon guys. So papakita ko lang sa inyo ang mga naisprehan na mga damo. Ayan guys, yung kulay green ang dahon ay hindi yan natamaan ng ating spray noon. Yung mga kulay dilaw na ang dahon guys, yan ang tinamaan ng spray na yan. Papakita ko lang sa inyo ang na-sprayhan isang araw. So ayan, umuulan. Yung mga nagkulay dilaw ang dahon guys, yan ang mga tinamaan ng spray natin, patay damo. Ayan, yung kulay green, babalikan natin yan pag tag-init na. Malaki-laki pa ang ano. Ayan, marami pang pamatay damo ang gagamitin natin. So update lang tayo ngayon guys. Ayan, hanggang dito lang muna tayo sa ating video ngayon guys dahil tag-ulan, o, umuulan na. So hanggang dito lang muna ako guys. Good morning and bye bye.